thirty-five na mga pagkain na madalas naming inuulam dito sa probinsya. May mangilan-ngilan pa rin nagsasabi na ang mga tao daw sa probinsya ay sadya namang napakaswerte. Dahil halos lahat daw ng mga pangangailangan dito ay hindi na binibili, lalong-lalo na ang pagkain. Kaya naman bilang probinsyana ay share ko sa inyo ang mga pagkain na madalas naming inuulam dito sa probinsya. Laing. Ginataang bagoong. Sinabawang talbos ng kamote. Sinigang na may talbos ng kamote. Bagoong alamang. Tinolang native na manok. Sinaing na tulingan. Piniritong talong. Ginisang sayote. Ginataang puso ng saging. Ginataang Baguio beans. Munggo na may chicharon. Sinigang sa bayabas. Miswa na may patola. Piniritong tilapia. Paksiw na dilis sa dahon ng saging. Sinabawang kabuteng mamarang. Ginisang repolyo. Insaladang talong. Ginisang ampalaya. Ginisang tulya. Paksiw na hiwas. Ginisang kamatis. Dinuguan. Tortang sayote. Sinigang na baboy. Bulanglang. Ginataang manok na may papaya. Nilagang okra. Sarsyadong isda. Tuyong hawot. Adobong manok.
Ginataang langka. Adobong bayoko. Ginataang pako. Maraming salamat po sa inyong panonood. Please follow for more.